Tsongmoto.
Hey yo, what's up mga chong? Meron tayong dideliverin ngayon. Gusto niyang isurprise yung kanyang girlfriend from Canada. Shout out nga pala sa boss natin, si Ames Delgado. Ngayon, di-deliver natin. Samahan niyo ako. Dito tayo ngayon sa may di-deliver natin. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Madam. Ito na pala si Ma'am eh. Ames Delgado po, ano? Ito po yung KFC. <laughs> Wait lang po, meron pa po yan. <laughs> Wow, kinontent ko na ha. Iko-content ko na, ito na. <laughs> Ito po. Bali, ito po yung tatanggalin ko muna po. <laughs> Ito ma'am, pinabibigay din po ni Ma'am Ames po. Thank you po. <laughs>
Ano sabihin mo? What can you say?
Thank you, baby.